Nagulat ang lahat nang sabihin ni Coach Lee na hindi na siya makakalaro sa natitirang bahagi ng laban. Doon napagtanto ni Shinge na sinadya talaga ni Xuan na itulak si Duan para masaktan ito, kaya sobrang nag-init ang ulo niya. Kahit napigil na pigil ang pag-ungol sa sakit, iginiit ni Duan na kaya pa niyang maglaro. Aniya, hindi tayo mananalo kung wala ako sa loob. Pero sinabi ni Xing na kakausapin niya ang referee tungkol sa ginawa ni Yuan dahil malinaw na sinadya ito. Pinigilan siya ni Coach Lee at pinaalalahanan na hindi sila pwedeng malagay sa alanganin kapag tinamaan si Jing ng isa pang foul. Apat na lang silang matitira sa court. Kaya malinaw ang utos niya, kailangan ng magpahinga si Duan. Agad namang nagdeklara si Sema, pagbabayaran nila to ng 10 beses. Pero tinanong siya ni Coach Lee, at paano mo gagawin yun? Napatawa si Sema dahil wala iyon sa mga nakahanda niyang linya. Kaya pinaalala ng coach sa lahat na pinakamahalaga sa ngayon ay manatiling kalmado, anuman ang gawin ng kalaban. Kumuha siya ng marker at nagsimulang magsulat sa strategy board. Lahat sila ay umasa na may ilalabas siyang bagong taktika. Pero nang idrawing niya ang isang malaking arrow na nakaturo paabante, naguluhan ang lahat. Ipinaliwanag lang niya na kailangan nilang sumugod ng diretso na parang hindi pa nila alam yon. Nagpatuloy ang laban at bumalik sila sa court. Pero laking gulat nila nang mapansin na nakaupo lang si Jawan sa bench. Sinubukan ng kalaban na gamitin ang height advantage at ipasa ang bola sa bantay ni Jing, pero mabilis na naswat ni Jing ang bola. Napunta ito kay Fon na agad ipinasa kay Xing. Hinabol siya ng mga kalaban pero naipasok niya ang tira. Samantala, pinapanood ni Chen Anan mula sa Jingxi at napansin niya, kung nandito pa si Xuan, hindi magiging ganito kadali. Nagtanong si Xuan sa coach niya kung bakit hindi siya pinapalaro, pero sagot lang nito, para tayong nagtitipid ng lakas. Tuloy-tuloy si Xing sa paghawak ng ritmo ng laro gamit ang mabilis na dribble at lightning passes na nagbibigay ng punto sa mga kakampi niya. Paglapit niya sa sidelines, binanatan pa niya si Ike Xuan, sinabing puro daldal lang ito. Galit na galit si Xuan, lalo pat narinig ang sabi ng coach niya, nakakabwisit siguro makita na ang mga hindi tapos sa kusina. Winawasak ang pinaghirapan ninyo. Sa susunod na play, paubos na ang shot clock kaya pinilit ng kalaban ang tira. Pero nasunggaban ni Gao Jian ang bola at itinapon papunta kay Xing. Medyo malakas ang pasa kaya inakala ng lahat na hindi niya ito aabutan. Pero humarurot si Xing at naipasok pa rin ang tira. Lumobo ang lamang sa 6 na puntos at sobrang nainis ang coach ng kalaban, hinagis niya ang strategy board sa sahig at sinigawan ang mga manlalaro. Parang ngayon lang kayo nakahawak ng bola. Nakalimutan niyo na ba ang lahat ng pinagpawisan ninyo para makarating dito? Napaisip ang mga players, naalala nila lahat ng hirap ng training, lalo na dahil hindi sila ipinanganak na henyo, pero hindi rin nakaligtas ang coach, binigyan siya ng referee ng technical foul dahil sa sobrang sigaw.
At dahil doon, nakakuha pa ng free throw ang boys, binalik na ng coach si Xuan sa loob ng court habang si Fan naman naghahanda para sa free throw. Bago pa ito makatira, bumulong si Sema kay Shinge, "Mag-ingat ka," parang sobrang gigil na ng mga kalaban matapos sermonan ng coach nila. Pasok ang tira ni Fun. Pero sa susunod na play, agad nakakuha ng bola si Xuan at nagsimulang maglaro ng marumi. Tinulak niya ng malakas si Xing sa gilid bago maipasok ang tira. Sa kasunod na play, nakuha pa niya ang bola mula kay Shinge at nakahanap ng pagkakataon para pang-asarin ito. Pagbalik ni Xing ng bola, agad siyang dinouble team at siniko pa sa tiyan. Nabitawan niya ang bola, pero hindi napansin ng referee ang malinaw na foul. Nakawala si Xuan at ipinasa sa kakampi, panibagong puntos para sa kanila. Sa next possession, nawala naman ang bola kay Sema. Sinubukan itong agawin ni Gaujan. Pero siya naman ang siniko sa tiyan. Si Xuan ang nakapulot, tumakbo diretso sa ring, at binangga pa si Fang hanggang matamba ito, pasok ang tira. Laking gulat nang tawagin pa ng referee si Fan para sa foul at binigyan ng dalawang free throws ang kalaban. Mula sa sidelines, nagprotesta si Duan, pero agad siyang pinatahimik ni Lia Lau bago pa madagdagan ng isa pang foul ang koponan. Doon na naman si Xuan, pang-aasar ulit, hayaan niyo siyang magsalita. Wala naman siyang ibang paraan para mailabas ang galit niya kasi hindi man lang siya makalaro. Mga mahihinang nilalang. Pagsimula ng second half, ramdam na agad ang pagod ni Sema dahil sa sobrang pisikal ng laro. Naiinis siya at sinisi si Coach Lee, "Kasalanan mo to. Wala ka man lang matinong strategy." Naalala niya pa kung paano muling nagdrawing ng dramatic si Coach noong halftime. Akala nila may bagong taktika, pero isang yin-yang symbol lang ang ipinakita. Ipinaliwanag pa nito na magic must be countered with magic. Pero wala ni isa sa kanila ang nakaintindi. Pagbalik sa court, sinubukan ni Coach Lee na mag-dribble pero natapilok lang siya sa sarili niyang paa. At laking gulat ng lahat nang tawagin ng referee ang bantay niya para sa foul. Biglang lumiwanag ang mga mata ni Xing, na gets na niya kung ano ang ibig sabihin ng coach. Simula noon, nagkunwari na lang sila. Sa bawat play, nagdadive, nagpapanggap na nasaktan, hanggang sa maubusan ng fouls ang kalaban. Lalo pang ginaya ni Sema ang style na ito at sunod-sunod na tinamaan ng foul ang kabilang koponan. Dahil doon, napilitan silang ibang targetin. Siniko nila ng bahagya si Gao Jian sa tiyan, pero ginaya rin niya ang pekeng pagbagsak ni Sema. Resulta, dalawang free throws para sa kanila. Napaisip si Jawan habang pinapanood ang lahat ng ito, ganito ba ang pakiramdam kapag nakakalaban ng mga henyo? Pero, bakit ba kailangan pang may henyo sa mundong to? At doon siya nagbalik tanaw kung paano niya unang nakilala si Yunmo noong middle school. Mula noon, naging number 1 fanboy na siya. Lumapit pa siya at nagmakaawang turuan siya ni Yunmo. Sinubukan pa siyang pigilan ni Yunmo at sinabing may ibang nagturo rin sa kanya noon. Pero hindi nagpatinag si Jawan, talagang porsigido siyang maging gaya ng idol niya.
Pumayag din si Yunmo na turuan si Xuan. Araw-araw silang nag-e-ensayo, at habang tumatagal, lalo pang gumagaling si Xuan sa ilalim ng kanyang gabay. Hanggang sa nakapasok na siya sa main team. Muli silang nagharap ni Xing sa court para sa pang-100 beses. At sa pagkakataong ito, smooth niyang naagawan si Xing. Sinubukan siyang pigilan ni Xing, pero umatras si Xuan at nag-step back shot, pasok, dagdag 2 puntos. Habang pinapanood, naalala ni Yunmo ang mga araw na magkasama pa silang naglalaro ng basketball ni Xuan, isang pagkakaibigang parang hindi matitinag. Sa isang laban noon, papasok na sana ng tira si Yunmo nang biglang sumugod ang depensa ng kalaban. Kaya nag-blind pass siya papunta sa bestie niyang si Xuan, at ito ang nakapuntos. Nanalo ang Baishi High School noon, at sinabi pa ng teammates kay Xuan na kapag napanalo pa nila ang huling finals match, makakakuha sila ng dagdag na puntos para sa entrance exam nila. Pinag-usapan nila ni Yunmo kung paano nila idodomina ang finals. Pero biglang dumating ang balita, may nangyaring problema at kinansela ang practice. Balik sa kasalukuyan, nagawa ni Jenzei na lampasan si Xuan, at kahit anong habol niya, madali lang naipasok ni Xing ang tira. Doon naalala ni Xuan ang nakaraan kung paanong na-injure ang kakampi nila at nagmakaawa siya kay Yunmo na tulungan siya para manalo sa finals. Pero mariin siyang tinanggihan ni Yunmo, tumigil ka sa pagiging pathetic. Kung gusto mong manalo, gawin mo mag-isa. Mula noon, bitbit ni Xuan ang paniniwalang kailangan niyang manalo ng mag-isa. Sa court ngayon, binangga niya ng marahas si Xing. Sinabi ni Xing na sanay siya sa street basketball pero walang pakialam si Xuan, itinulak niya ito sa ere habang pumapasok ang tira. Nakahiga si Xing sa sahig at lahat ay nagmadaling lumapit. Ang ilan pa nagsabi, hindi na basketball yan, parang baliw na lang siya na nanggugulpi. Dapat na siyang ma-eject. Habang pinag-uusapan ng mga referee kung ano ang dapat gawin, biglang tumayo si Xing. Akin na lang ang sisi. Ako ang nadapa, walang dapat tanggalin sa laro, sabi niya. Hinila siya ni Liao papunta sa bench at tinanong ng simpleng math questions para siguruhing ayos pa siya. Tinukso naman siya ni Xing, sobra ka namang mag-alala. Nagdeklara ang mga referee na normal foul lang iyon. Bumalik si Xing sa court pero napansin ni Liao na may dugo na sa tuwalya niya. At dito na siya pumasok sa beast mode. Sunod-sunod ang puntos, unstoppable si Xing kasama ng kanyang mga kakampi. Kahit anong effort ni Xuan, parang wala lang, hindi siya pinapansin ni Xing at tuloy lang ang scoring spree. Habang nauubos ang oras, hindi mapigilan ni Xuan ang magtanong sa sarili, bakit ako natatalo? Ako ang pinakamasipag, ako ang pinakamaraming pinagdaanan. Ngunit natapos ang laban na panalo ang Jingbei High. Nagsaya ang buong team, nagdiwang ang lahat. Nilapitan pa ni Xing si Xuan at sinabing, wala kang dahilan para itulak ang ibang tao. Kahit anong nangyari sa nakaraan, hindi yan excuse. Tinawag siyang baliw ni Xuan, lalo na sa pagiging matapang at hindi pag-iwas sa mararahas niyang galaw. Samantala, nagkulitan at nagtulakan pa sa saya ang mga miyembro ng Jingbei, isang panalo na hindi lang puntos ang dala, kundi aral din sa lahat. Samantala, nagkakagulo naman ang kabilang team. Nagsisihan, nagtuturuan, parang mga talunang wala ng pag-asa. Pagkatapos ng laro, nagyaya si Coach Lee na kumain ng karne, sagot niya lahat.
Habang nagkakasayahan, ibinunyag ni Shinge na kanang kamay talaga siya. Pero ang dahilan kung bakit puro left hand layup ang ginagawa niya ay dahil tinuruan siya ng kanyang kababata. Pinagalitan naman sila ni Liao dahil kumakain daw sila parang mga baboy. Samantala, sinabihan ni Duan si Sema na kailangang bumalik agad ang lakas niya kasi kung wala siya, tiyak matatalo sila sa susunod na laban kontra Yehe High School. Habang nagbibiroan ang lahat, biglang nagdeklara si Shinge, hindi tayo matatalo sa susunod kasi sasali na sa atin si Yuno. Nagulat si Yuno at agad na humangal, pero biglang iniabot sa kanya ni Coach Lee ang isang official team jersey, number 8. Tama na, sumali ka na sa team ng tuluyan, ani Coach. Doon naman sinabi ni Guansha na natandaan pa niya ang jersey number ni Yuno noong junior high at siya ang nagsabi sa iba. Habang nagtatawanan at nagbibiroan ang lahat, nanatiling tahimik at malalim ang iniisip ni Yunmo. Samantala, mag-isa namang nag-e-ensayo si Xuan nang lumapit sa kanya si Yunmo. Nagpakitang gilas pa ito at pumukol ng long shot bago sinabi, alam mo ba, hindi ako nakapasok sa prestihiyosong school dahil sa huling laban natin. Halos may pagsisisi sa tono niya. Pero biglang sinugod siya ni Xuan at hinawakan sa kwelyo. Wala akong pakialam kung natalo ako noon. Ang gusto ko lang, maging katulad mo. Pero habang tumatagal, na-realize kong kahit anong gawin ko, hindi ko maaabot ang level mo. Naalala pa niya ang sinabi ng coach nila matapos ang finals. Isa lang daw siyang walang silbi, parang uod na walang kakayahan. Doon tuluyang bumigay si Xuan, umiyak, at inamin na gusto niya talagang manalo ng gold medal noon sa huling tournament nila. Matapos ang 10 taong luha, kinuha niya ang bag at paalis na. Pero bago umalis, sinabi niya kay Yunmo, magpatuloy ka sa paglalaro, ipakita mo sa lahat na hindi kalokohan ang mga kagaya natin.